Sa pagpapatuloy ng kanilang laban, seryoso si Haru at malakas din ang kanyang fighting spirit, ngunit sa kasalukuyang kalagayan niya ngayon na mahina na at marami ng pinsala, tila hindi na siya makakasurvive sa laban ng matagal lalo pat muli na naman siyang inatake ni Shuda. Ang tungkol sa ama ni Haru, mga kaibigan nito at mga sundalo na namatay sa nakaraan ay makakasagabal sa kanya sa laban kung patuloy pa niya itong iniisip. Iniisip rin kasi ni Haru ang mga taong nagmamahal sa kanya at ito ang dahilan kung bakit siya lumalaban at sisikaping hindi matalo para sa mga taong nagmamahal sa kanya at lalo nang ayaw niyang matalo kay Shuda. Sinubukan niyang umatake ngunit nakahanda rin pala si Shuda sa kanya at nang makalapit ay muli siyang pinasabugan, habang nagtamo lang ng kunting sugat si Shuda sa may mukha. Kahit anong gawin ni Haru ay palagi siyang nakakatanggap ng pagsabog, lalo na't sumasakit na ang kaliwang braso niya dahil sa mga atake na natanggap, kaya inakala ni Shuda na nabali na ito. Nag-iisip si Haru sa gagawin, nilapitan siya ni Plue dahil naintindihan na nahirapan na siya. Napapagod na si Haru dahil sa pagtanggap ng mga pag-atake habang napatanong na lang sa kanya si Shuda kung totoo bang lumakas na siya. Dahil sa kalagayan ni Haru ay labis ang pagkadismaya ni Shuda, kaya ang kabayaran ng kamatayan ay ang kasalanang pagkabigo ni Haru. Lumipat naman ang eksena sa ibaba. Wala pa ring malay si Ellie, habang si Musika naman ay nakahanda ng harapin ang dalawa kahit mag-isa lang siya. Akma na sanang umatake ang dalawa ngunit biglang nawala si Musika, lumitaw ito sa likod ni Pusha at nagpakawala ng malakas na suntok. Gumawa ng atake ang cyborg ngunit naiwasan lang ito ni Musika at pagkatapos ay hinawakan niya ng mahigpit ang mukha nito at saka itinapon sa malayo. Nainis naman lalo ang cyborg, ginamit ang kaliwang kamay upang tirahin ang kanyang delta cannon pero gumawa ng kalasag si Musika para hindi matamaan. At dahil nagkapira-piraso ay nilagyan ni Pusha ng pandikit upang kontrolin at ito ang kanilang pinagsamang lakas. Umatake na si Pusha, todo iwas naman si Musika at habang umiiwas, ginamit din ng cyborg ang kanyang delta cannon at dahil sa pagtutulungan ng dalawang sabay na umatake, nahirapan si Musika. Biglang may sumabog sa likod ng cyborg na ikinagulat nila, si Ellie pala na ngayon ay bumalik na ang malay na agad sumali sa laban, kaya natuwa si Musika nang makita ito habang nawala na ng malay ang cyborg. Kahit bagsak na ang kasama, kumpiyansa pa rin si Pusha dahil magagamit pa rin niya ang pandikit sa paraang gusto niya, ngunit madali na lang itong winasak ni Musika dahil kaya rin niyang kontrolin ang silver sa anumang paraan na gusto niya. Gamit ang silver na mayroon siya at nagsasanay mula noong bata pa, pagkatapos ay ginawa niyang lubad ang silver at itinapon si Pusha sa itaas. Ang antas ng kasanayan niya ay ganap na iba sa kanila, gumawa ng sibat para sa huling atake na nagresulta sa pagkatulog ng dalawa, kaya talagang no match ang mga ito sa kanya. Kinumusta ni Musika si Ellie kung okay lang ba ito habang sumagot lang ito na hindi siya pwedeng humiga lang buong araw, lalo na't ginawa ni Haru ang lahat ng kanyang makakaya. Balik na sa taas, hinihingal pa rin si Haru at halatang pagod na, habang nais naman ni Shuda na tapusin si Haru sa lalong madaling panahon at hindi ito dapat sa kanya magtanim ng sama ng loob, kundi sa kanyang sarili dahil sa kanyang kahinaan.
Malalim ang iniisip ni Haru, nakita ang sugat sa mukha ni Shuda at naalala kung kailan ito nangyari. Napagtanto ni Haru na pwede niyang masugatan si Shuda, may naisip na plano kaya sinugod si Shuda para makalapit. Natuklasan kasi ni Haru na may kahinaan ang Dark Bring ni Shuda, habang si Shuda ay hindi naniwala, ngunit delikado ang pamamaraang ito. Hindi na magamit ni Shuda ang kanyang Dark Bring at hindi makagawa ng pagsabog basta malapit sa kanya si Haru. Ang kapangyarihan kasi niya ay maaaring makaapekto sa dalawa kaya kung magpapasabog siya, kahit siya ay matatamaan. Ito pala ang dahilan ni Haru kaya pinilit niyang makalapit kay Shuda. Sinipa-sipa ni Shuda ang pagmumukha ni Haru upang makalayo habang nakangiti lang si Haru sa kanya dahil nasilyuhan na daw niya ang Dark Bring nito. Maya-maya ay bigla namang nakangiti si Shuda na sinabing huwag itong maliitin, at pagkatapos ay naghanda para sa pagsabog, na ikinagulat ni Haru at bago sumabog ay sumigaw si Shuda nang hindi dapat maliitin ang kanyang pagsabog. Dahil sa lakas, umabot ang tunog ng pagsabog sa ibaba, dahilan para mag-alala ang dalawa. Iniisip ni Ellie kung may paraan ba para tulungan si Haru, pero laban ni Haru ito at walang makikialam, aniya ni Musika na umaasang okay lang si Haru. Hindi makapaniwala si Haru na magawa ni Shude kahit pamatamaan siya at pareho silang nasaktan. Dahil sa maraming pinsalang natamo ni Haru, mahirap para sa kanya na gamitin ang kanyang Rave Explosion, kaya kailangan niyang maghanap ng ibang paraan. Tinanong ni Ellie si Musika kung may magagawa ba sila sa entabladong kinatatayuan ni Haru at Shuda, pero gaya nga ng sinabi kanina, hindi sila pwedeng makialam at umaasang maintindihan ito ni Ellie, ngunit hindi pa rin ito naintindihan. Uminit na lang ang ulo ni Ellie dahil sa pagmamatigas ni Musika na maghanap ng paraan para matulungan si Haru. Sumingit naman si Griffin na kailangan muna nilang tumakbo na ikinagulat sa dalawa kung bakit. May mga lumabas na armas at nakatutok sa kanila, dali-daling kinarga ni Musika si Ellie para tumakbo habang pinaulanan na ng bala si Griffin. Himalang hindi nagtamo ng mga sugat si Griffin at tumakbo na siya kaya nagtaka si Ellie tungkol dito at kailangan din nilang humanap ng paraan para mapahinto ang pagpapaputok ng mga armas sa kanila habang wala ding alam si Musika tungkol kay Griffin. Pumasok pala si Fuchsia sa loob para paandarin ang mga armas, ginawang sandata ni Musika ang silver niya upang sirain ang mga armas ngunit marami ito kaya tumakbo na lang sila ulit. Sa dami at bilis ng mga bala, para na rin silang pinapahirapan hanggang sa mamatay at ang tanging paraan nila para makaiwas ay ang makapasok sa loob. Balik naman kina Haru, hindi nakayanan ni Flo na panoorin si Haru na nanghihina na, kaya lumapit siya sa gitna sa pagitan ni Haru at Shuda. Nais ni Flo na itigil na ni Shuda ang laban ngunit hindi siya pinansin. Muling nagpasabog si Shuda at sa lakas ay tumilapon si Flo patungo kay Shuda, inihagis sa malayo, dahilan para mahulog si Flo. Nagalit si Haru dito, pero wala siyang magawa lalo na't natumba pa siya dahil sa pagod.
Nag-akala si Shude na si Haru lang ang mahina, bigla siyang nahilo, ang pinsalang natamo niya kanina ay nakakaapekto na sa kanya, dahil ito ang unang pagkakataon na matamaan sa Dark Bring, kaya nasabi na lang na, wow. Naisip ni Shude si Haru dahil maraming beses na itong nakatanggap ng pagsabog, ngunit natiis ang maraming pinsala dahil lamang sa determinasyon, biglang naalala ang ama ni Haru, isang dahilan para hindi magpatalo sa laban. Habang tumatakbo ang tatlo ay may nahulog at gumawa ng malaking butas na pwede nilang malusutan para makapasok sa loob. Si Plue pala ang nahulog at kinumusta nila ito, iminungkahi ni Ellie na baka may mahanap silang paraan sa loob para maibaba sina Haru, ngunit nagmatigas pa rin sa kanya si Musika kaya siya na lang ang gagawa ng paraan. Hindi pinigilan ni Musika si Ellie na gawin ang gusto dahil alam niyang ganyan ang mga babae pero biglang may sumigaw na ikinagulat niya, si Ellie pala na nahuli ng cyborg. Walang plano ang cyborg na bitawan si Ellie dahil alam niya ang kilos nito, pagkatapos may hiningi, walang iba kundi ang ipinagmamalaki ni Musika, ang silver. Walang nagawa si Musika dahil bihag si Ellie, pero bago niya inihagis ang silver ay sumenya siya at naintindihan naman ito ni Ellie. Sinubukan ni Haru na tumayo, at tatayo siya kahit ilang beses pa siyang pasabugan habang hindi masaya si Shude na tapusin siya kung hindi niya ito ginawa. Napansin ni Shude na nakatayo lang si Haru, nag-iisip pala si Haru kung paano makalapit uli, biglang naalala ang oras na pinasabugan siya at tumilapon si Plue, ngayon ay may plano na siya. Plano na ni Shude na tapusin si Haru. Pinaghandaan ni Haru ang kanyang plano dahil ito lang ang kanyang pagkakataon, sa sandaling ito ay sumabog. Pinasabog na ni Shude ng malakas at ginamit ni Haru ang lakas ng pagsabog para mapataas ang kanyang bilis na ikinagulat ni Shude, at sa isang biglaang pangyayari ay makailang beses na hiwa ni Haru si Shude sa kanyang Silfarion High Speed. Nagtagumpay si Haru at hindi naisip ni Shude na gagamitin pala ni Haru ang pagsabog para mapataas ang bilis na ikinabilib niya. Pero hindi pa siya tapos, nagalit ng sobra at itinusok ang espada kaya napasigaw si Haru sa sakit. Nasa sahig ang silver ni Musika, akala ng cyborg panalo sila at nang bitawan ang kamay ni Ellie, kinuha ni Ellie ang Tonfa Guns at nagpapaputok sa paa kaya hindi nakuha ng cyborg ang silver. Kukunin na sana ito ni Musika ngunit naunahan siya ni Pusha na masaya kasi nakita niya muli si Ellie, nakatadhanang magkita muli, kaya gustong magdiwang. Hindi pumayag si Ellie, nakaisip ng panibagong larong pambata si Pusha at nais niyang maglaro sila, iniisip din ni Griffin kung anong klaseng laro ito. Pinaputukan naman ni Ellie si Pusha kaya nabitawan ang silver at nasalo ni Musika. Minaliit ni Pusha ang kakayahan ng Tonfa Guns, pinaalala ni Ellie ang nangyari kanina kaya't naalala ang kasamang cyborg na natamaan at nakatulog ito. Gumawa ng sibat si Musika, buong lakas na ginamit para hindi na makabalik si Pusha. Gustong malaman ni Musika kung paano maibaba ang entabladong kinatatayuan ni Haru dahil hindi niya hahayaang gumawa ulit si Ellie ng mag-isa kaya nagpasalamat si Ellie sa kanya. Ginawa nila ang sinabi sa kanila ni Pusha at umaasa na nagsasabi ito ng totoo para maibaba ang entablado habang si Griffin naman ay nagtataka dahil biglang nawala ang cyborg. May binabalak pala na masama ang cyborg, may pinindot sa monitor, tumunog ang alarm sa paligid.
Ang pinindot pala ng cyborg ay ang self-destruction sa kuta ni Shude na ikinagulat nila. Inutusan ni Musika si Ellie na tawagan ang kanyang mga kaibigan at ito ay isang emergency. Kinontak naman ni Ellie at ipinaalam na malapit nang sumabog ang lugar at kailangan nilang pumunta para iligtas sila, ngunit hindi ito ang ibig sabihin ni Musika. Si Musika na lang ang nakipag-usap sa telepono, nagbigay ng area coordinate sa kasama at dapat nandoon na sila sa loob ng limang minuto, ngunit malayo pala ito at aabutin ng hindi bababa sa dalawampung minuto kahit mabilis pa ang takbo. May tiwala si Musika sa kasama at maghihintay sila ng limang minuto dahil hindi na maganda ang kanilang sitwasyon. Ang layunin ni Shude ay talunin si Gale, ngunit kung matatalo niya ang anak nito na si Haro, makakamit niya ang hindi natitinag na tiwala sa sarili. Tatapusin na sana ni Shude si Haro, ngunit naharang ni Haro ang kanyang espada. Tiwala si Shude na hindi matatalo, lalo na kay Haro, pero hindi rin magpapatalo si Haro, lalo na't may malaking pagkakaiba sila sa kung ano ang ipinaglalaban nila. Ipinaglalaban ni Haro ang kanyang pagiging Rave Master, gagamitin ang Rave Explosion at inatake si Shude, nabali ang espada ni Shude at natamaan ng Rave Explosion ni Haro. Hindi tanggap ni Shude ang nangyari, lalo na't lampas na si Haro sa kanyang limitasyon at hindi makapaniwala na ito na ang kanyang katapusan. Nang mahulog na sana si Shude ay nahawakan ni Haro ang kanyang kamay at nais siyang tulungan. Nagtataka si Shude sa ginawa ni Haro dahil muntik na niya itong tapusin, ngunit hindi ito mahalaga ni Haro dahil ayaw na niyang makakita pa ng may namamatay. Hindi makapaniwala si Shude na nagawa pa rin ni Haro na makagalaw, dahil lumampas na siya sa limitasyon ng kanyang lakas. Ngumiti si Shude at gumawa ng maliit na bilog ng enerhiya sa kamay kung saan hinahawakan siya ni Haro. Nagulat si Haro, tanggap na ni Shude ang pagkatalo, at napagtanto na ang kailangan ng mundo ay ang isang tulad ni Haro. Pinayuhan si Haro na magpatuloy sa landas kung ano ang pinaniniwalaan tulad ng ginawa ng kanyang ama na si Gale. Sa pagtatapos, pinasabog ni Shude ang kamay niya, dahilan para mabitawan siya ni Haro at mahulog.